Missing in action ang mga guro sa unang araw ng pasukan sa Tondo High School sa Maynila. Nagwelga kasi ang mga teacher dahil inuobliga raw sila ng principal na magturo ng higit sa anim na oras. Gerard Garcia, ikwento mo.
Naiwang nakatunganga ang mga estudyante ng Tondo High School kaninang umaga. Sa multipurpose hall kasi tumuloy ang may pitumpung guro nila. Welga raw ito kontra sa utos ng principal na pito hanggang walong oras kada araw na pagtuturo ng walang overtime pay. Giit ng mga guro, nakasaad sa Magna Carta for Public Teachers na anim na oras kada araw lang dapat sila magturo. Ang eskwelahan lang daw nila ang hindi sumusunod sa ganitong sistema sa buong Metro Manila.
Kailangan maging parehas lahat ng eskwelahan pagdating sa number of working hours.
Pero depensa ng principal, sinusunod lang niya ang batas. Sa resolusyon kasing ipinalabas ng Civil Service Commission noong two thousand eight, hindi raw exempted ang mga guro sa walong oras sa pagtatrabaho dahil empleyado sila ng gobyerno.
You cannot please everybody. But what is important, we should be professional teachers.
Ganito rin ang posisyon ng Department of Education. Pero dapat daw hatiin ng otso oras sa anim na oras na pagtuturo at dalawang oras naman para sa paggawa ng lesson plan. May hinaing din ang mga magulang dahil sa pag-aantala ng mga klase.
Diba ngayon ang ano nila, unang pasok, hindi dapat sila mag-strike.
Paliwanag ng mga guro, humingi sila ng pahintulot sa P T A officials para mag-strike. Balik normal na ang klase bukas. Maghaharap naman sa DepEd N C R ang mga guro at principal ng Tondo High School para resolbahin ang gusot. Gerard Garcia, News five.